Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay araw po ng Martes po. May nag-request po sa akin na dasal sa pangil ng kidlat para mapagana po siya. Sana po ay mapagana niyo po kung may busilak po kayong ang kalooban po. Sigurado mapapagana po niyo ang pangil ng kidlat. Basta may masidhing nais po kayo at wala po kayong mga nagawang kasalanan na mabibigat po at palagi po kayong dumadalangin sa Diyos Ama, pagkakalpusan niyo ang bisa ng para mapagana po ninyo ang pangil ng kidlat po. Ang proseso po ng pagpapagana po ng pangil ng kidlat po ay kung may bakod, balabal, pundo, puder po na kayo, pwede nyo pong mapagana po kung gagamitin po nyo sa kabutihan po. Maganda po rin po yung pangil ng kidlat po na magagamit po sa panggamutan. Napakalakas po ang pangil ng kidlat. Hindi ka basta-basta po masusupil ng mambabarang, mangkukulam, mga bad spirit, mga tiyanak, mga duwende na masasama. Hindi po kayo basta-basta masusupil po. Masisilaw po sa inyo ang mga masamang espiritu, mga lamang lupa, at lahat po na bagay na mga sama sa ibabaw ng lupa ay masisilaw po. Sana po ay may masidhing nais po kayo na pag ginamit po ninyo mga orasyon po na kahit lahat po ng mga orasyon po ay dapat po ay masidhing nais po kayo at tiwala po sa sarili at tiwala sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At bago po kayo magpa-kuan po, humiling muna po kayo sa Diyos Ama. Huwag niyong pabayaan po na huwag po kasi kayong basta-basta po na halimbawa po, kusa po kayong nag-uusal po ng mga orasyon, dapat po magpaalam muna kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo at tulungan po sa inyong nais po na mangyari po. Ang mga orasyon po ay dapat po ay gamitin po lamang sa mga kabutihan po, huwag sa kasamaan. Hindi pwede po yung gagamitin mo sa kasamaan, babalik po sa inyo pag ginawa po niyo. At huwag niyo pong paglaruan po. Ang bilin ko lamang po, huwag niyong paglaruan po. Kasi pag pinaglaruan niyo po yung, halimbawa po, testingin niyo po, halimbawa titestingin niyo po sa, kunwari may gagamutin po kayo, titestingin niyo po.
Huwag niyo pong gawin po yun. Pag tinesting niyo po yun, may kukuan po kayo, makukuan po kayo. Ayaw ng nagbabantay po ng mga orasyon po na ayaw po yung ganun na pagtestingin niyo po. Dapat po pag ginamit niyo po ay yung tunay po na gagawin niyo po, gagamutin po ninyo. Huwag niyo pong paglaruan po at testingin kasi pati yung tinesting niyo po ay maapektuhan po yun. Parehas po kayong dalawa na maapektuhan po. Sana po ilagay po niyo sa isip po niyo, ulo po ninyo, yung aking sinabi po, huwag niyo pong testingin po, huwag niyo pong paglaruan po ang mga orasyon po. Kasi ang mga orasyon, mga kan po yan ay buhay na buhay na mga orasyon po yun. Huwag niyo pong gamitin sa kalukuhan po, kundi gamitin po niyo sa tama para kayo po ay lalo pong agabayan ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po ngayon pong araw po na to ay yung nag-request po, hindi ko mahanap-hanap po yung in-upload ko po na kung po kasi busy po ay kaya ikukuhan ko naman po sa inyo ang dasal at orasyon sa upang mapagana ang pangil ng kidlat po. Yan po. At marami po ako ibabahagi po sa inyo. Kapal-kapal nito. Kapal-kapal na yan. No? Marami ko ibabahagi po. Ito po yung minana ko po sa lola ko po sa kon po. Yan po. Po. Siguro mga kon siguro to, anim na po ganito po. Anim na po ganito po ng mga karunungan lihim po na aking nakuha po nung kon po nung pumunta ako dun sa Nueva Ecija po. Ito pong kinuha ko po. At may maroon pa yung kon po, maliliit po. Po. Pag nagkukuan po kayo ng lihim na karunungan po, hindi nyo basta-basta po ma-memorize po lahat. At basta ang gamitin nyo lamang po yung bukal sa puso nyo, yung magaan sa loob nyo po yung orasyon. Halimbawa po, nag-iipon po kayo ng mga orasyon po at lahat po yan, hindi nyo basta-basta mapapagana po. Kailangan po yung, halimbawa po yung marami po dyan kasi may ibig sabihin po yung big level po, mataas na level po yun. Kailangan po yung malakas na poder po. At mayroon kayong natapos po na poder na 49 days o sobra pa. Huwag niyong isipin po yung, halimbawa po nag-kuwan po kayo ng, pagkatapos niyo po ng 49 days, huwag niyo po isipin yun. Tuloy-tuloy niyo lamang po yung pagdarasal po. Huwag niyong isipin po yung natapos niyo yung 49 days, huwag na. Wala yun. Wala rin po yun. Dapat po natapos niyo po yung 49 days, araw-araw na po yun para lalo po kayong tumaas po yung karunungan lihim at tumaas po yung kapangyarihan po niyo sa panggagamot, sa mga bagay-bagay. Pag natapos niyo po yun, dire-diretso po kayo hanggang wala pong hinto po ay lahat po ng mga orasyon po ay mapapandar po ninyo at talagang kuwan po kayo, napakalakas po. Ang mahirap po dito po na kuwan po yung poder ng Metraton po. Yun ang pinakamahaba po na poder po. Kaya dapat po pag na-i-share ko po sa inyo yun sa inyo, antay-antay nyo po ay pakaingatan po yun kasi napakabisa po yun na poder ng Metraton po. At yung mga tagubilin po sa mga orasyon po ay dapat po dito po ay palagi po kayong magpakumbaba, tumulong, at huwag kayong yung mainit ang ulo. Basta magpakumbaba lamang po at palagi po kayong gagabayan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Marami po akong dapat sabihin sa inyo kaso hindi ko maisip-isip. Sana po maintindihan niyo po yung aking ibig sabihin po na sana po ay huwag po kayo makalimot pong tumulong sa taong nangangailangan po sa araw-araw. Ang isi-share ko ngayon po ay yung orasyon, dasal na orasyon at upang mapagana ang pangil ng kidlat. Magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, at sumasampalataya, at usalin sa sarili ng isang beses at ipo sa pangil ng kidlat. Bago mo ipo sa pangil ng kidlat po ay ipo muna sa dibdib mo, tapos ipo sa pangil ng kidlat. At may pagkatapos mo mag-ihi po sa pangil ng kidlat po ay humiling ka sa kanya para gabayan ka. Yan po. Narito po ang orasyon po.
Screenshot nyo po para kuwan po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Bago po ang lahat po ay shout out po sa inyo lahat. Sa mga palagi pong nasusubaybay po ng Hiwaga ng Pangasinan, maraming salamat po sa inyo lahat. At shout out po sa inyo lahat. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.